Dito sa Quiapo, matatagpuan ang pinakamalaking moske sa Maynila, ang Golden Mosque. Itinayo noong 1976. Kaya nitong magpatuloy ng 22,000 na katao. Mahalagang bahagi ang mga moske sa pamumuhay ng mga Muslim. Sa panahon ng mga Amerikano, matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, mas naging bukas ang Manila para sa mga Muslim. Nauna na ang Indian Muslims na nagtungo rito para magnegosyo.
Sinundan yun ng mga tinatawag natin pensyonados. Ito yung mga kabataang Muslim nung araw na binigyan ng scholarship ng American colonial government. So pumunta sila rito sa Maynila, nag-aral. So naggrupo-grupo sila dun sa mga Indian Muslims.
Noong 1972, nang lumaganap ang kaguluhan sa Mindanao, maraming Muslim ang napilitang magtungo sa Maynila. Ang Quiapo ang isa sa nagsilbing safe exit nila rito.
In the early days, it was multi-tribal. May Maranao, may Maguindanao, may Tausug, may Yakan, may Sama, apart from the early Muslim mga Indians. But later on, unti-unting nagiging Maranao dominated na yung Quiapo. Na for them to survive, they really have to be good in business, magtinda-tinda ng mga pwedeng pagkakitaan. And this became, eventually, their tradition.
Sa matagal na panahon na pakikipagsapalaran ng mga Muslim sa Quiapo, hindi pa rin nawawala ang diskriminasyon.
Masakit, siyempre pinakamasakit yun sa amin kahit na wala kang kasalanan, sinasabi na, yan, ano na yan, Abu Sayyaf yan, o kaya ano, iba-iba ang tanong, oh, Muslim yan, ano, ganyan. Hindi yan ano dito, hindi taga rito yan, ganun. Kaya siyempre, nasasaktan kami.
Paano niyo po ino-overcome yung mga ganong klase ng mga connotation?
Siyempre, pag gano'n, hindi namin pinapansin yun, pinapalagpas namin yun. Sabi namin, darating din ang panahon na maintindihan tayo nila.